Hi guys! Welcome back to my channel. Ito tong video na to kung saan Alyssa Valdez ang sinisigaw ng mga taga Cagayan de Oro. Hi guys! Welcome back to my channel. So itong video na to ay kung saan paglabas ni Alyssa ay Alyssa Valdez lang ang sinisigaw ng mga tao sa Cagayan de Oro. Ayan, sobrang mahal talaga nila si Alyssa Valdez. At aminin na natin sa hindi, talaga si Alyssa ang pinakasikat na volleyball player sa Pilipinas. O diba? Iba-iba talagang isang Alyssa Valdez. Grabe ang hiyawan at talagang napaka-warm ng pagtanggap ng mga taga Cagayan de Oro sa players ng PVL. Basta Alyssa talaga yung grabe yung hiyawan, ang lakas ng hiyawan pag nakita nila si Alyssa Valdez. So ayan, may meet and greet pa sila, kaya abangan natin mamaya. I-update ko kayo sa mga kaganapan sa Cagayan de Oro. Hanggang sa muli, bye-bye!